Five, four, three, two, one.
Yeah, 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 yeah.
Ano po ang gusto ko sa namumuno? Unang-una, may takot sa Diyos. Kasi pagka may takot sa Diyos, lahat nandun eh.
Ako'y nagbibiro lamang.
Dapat matapat sa kanyang paglilingkod para sa kaasenso ng kanyang sinasakupan.
Ngunit di ko na inakala na
Dapat matulungin kasi mas marami sa panahon ngayon, mas maraming taong nangangailangan.
akala ko hanggang panaginip na lang ako.
Bilang isang pinuno, kailangan niyang magampanan ang mga kanyang tungkulin at walang sawang tumulong sa higit na nangangailangan.
Mo pagkasama kita ang nadarama ako na yata ang pinakamagandang lalaki sa mundo. Yeah, yeah, yeah. Di malaman.
Ang katangian ng isang namumuno ay kailangan may puso. Dahil kung ikaw ay may puso, madaling sumunod ang iyong mga uh, nasasakupan.
Ako lamang sa dilim. Ngunit di ko nga inakala na ang isang tulad mo ay ibig sa isang tulad.
Ang gusto ko sa isang namumuno ay yung totoong tao. Kalakip po doon yung totoong paglingkod. Yun ang kailangan ng tao.
Na yata ang pinakamagandang lalaki sa mundo. Sa piling mo.
Kung ako ang tatanungin sa aking sarili, ang gusto ko yung mamumuno, yung may tiwala sa sarili at yung hindi nang iiwan sa ere, na talagang matatag, na kapag may uh, problema, kayang harapin. Doon kami, gusto namin yung ganong tao, may tiwala sa sarili.
Ang gusto kong leader, matalino na, at gwapo pa!
Bida na,
Na yata ang pinakamagandang lalaki sa mundo. Sa piling mo, pagkasama kita, ang nadarama ako na yata ang pinakamagandang lalaki sa mundo. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.